Ang nakanindot lang aning mag blag ta guys. Ay naarata sa atong balay kauban. Ang atong pamilya sa simple na luto magsabay kaon. Ay okay kaayo. Shout out lang di ay ko anang bago pa nagsugod di ha. Padayon lang jud mo kay mo abot ra jude. Ang panahon na makasweldo na pud mo. Liso jud kaayo magsugod aning vlog blag guys. Labi nagwala pa kay sweldo. Daghan kaayo kag mga kaila parente silingan namigo, amigo ug mga kauban nimo sa trabaho. Dili jud na sila mo suporta sa imuha na ay mo suporta. Gamay ra. Ang uban plastic pa. Pero padayon lang jud mo kay sa kadaghang tao sa kalibutan na ara mga tao na ganahan og mo suporta sa imoha. Diri sa pag vlog vlog pwede ra ka mag-upload. Bisan unsa nga video ayaw lang nga mga bawal parihas. Anang mga bastos og mga naay dugo og naay magsinumbagay nga mga tao. Kay bawal na kay nakatry ko ana saw na ma-violation ka ana. Basta upload lang og maayo na video kay bayaran man gihapon kani meta ana. Moingon na pod ng uban bayaran lagi og monetize na ka. Pero ikaw pod unsaon pod nimo pagka monetize og perte pod nimo tapulana. Dapat mag-upload ka kada adlaw para ma-monetize na ka mas nindot na gani karon dili sauna pagsugod pa nako ang requirement sa Facebook sauna dapat na 10,000 followers og taas na views para ma-invite ka sa monetization karon kay bisan og 1k followers nakapwede na, na monetize maong ikaw diha padayon mentras sayo pa ug unsa man imong posisyon sa kinabuhi diha driver ka labandera tindera kusinera og uban pa pwede na ka diha mag extra og blog blog ayaw lang mo kagool anag gamay ra kag views kay normal ra na kay bago pa man ka bisan ako gani gamay ra man gani kog views bisan dugay nako na ni pahulay lang kog mga pila ka bulan kay na restricted akong account tungod atong nagpromote kog sugal kay wala na ko na tarong ug butang ang link sa akong mga video tama jud tong ingon ni sa ako akad ni adto ko sa ilaha nga daghan pud daw kaayo gusto magpa-promote og sugal sa iya pero nahadlok siya kay ang uban man gud daw kasagaran ma-restricted ang account tungod sa link balik ta sa topic mga paps kay murag na layo naman ta ayaw mo kag ng anang gamay ra kag views kay pwede man natigumon ako gani halos kapulo ko mag-upload sa isa ka adlaw bisan si King Koy vlog og kay la mo niya. hapit na na siya mag 1 million followers gani pero mo minimum na siya 20 ka reel sa isa ka adlaw bahalag gamay og views matigum ra na siya kay ang atong trabaho dire Meta kay every 28 days ang cut off Tiaro sa isa kabulan dili ka katigong bisan 50 or 100 dollar. Sa isa kabulan, kamaayo na lang anakay sa wala. Maung ikaw nga nagsugod diha ba na nadiha og upload ug monetize na kamaayo kung giray kulang ana og wala pa ka na monetize ba lang gihapon para ma-invite na ka. Bitaw mga paps! Ing ani jud ning kinabuhi nga daghan kayo musaway sa imo haba basta magblog-blog ka or bisan unsa pa na diha. para sa ako ang ah, mga paps normal ra na sa mga taong ing ana diha. Ah bisan pag magbuhat kag dawtan or maayo na ragihapon na sila'y istorya, piliya ang tao nga nakatabang sa imuhang kaugalingon mga paps. Ayaw jud paminaw ana nila, mao jud na inindot ayong buhaton nimo, naaman jud tay mga pangandoy sa kinabuhi mga paps no. Ang tambag lang jud na ko mga paps, e sikrito lang sa jud na diha, ayaw sa jud na e og o dili pa nimo kayang buhaton sa imong kaugalingon. Ikaw ra jud masayod ana diha kay og galing masayod sa imong buhaton, sa imong kaugalingon puhon-puhon, na ajud na imo babagana diha, maujud na itima ni mga paps, dili jud mo bilibang tao sa istorya lang, kinahanglan na ana jud kay nabuhat diha na makita na nila, ana na siya mga paps. Realidad naman good na sa kinabuhi sa tao mga paps, buot na kupasabot, sa panahon sa kalisod, walay mutan-aw imo sa imoha, Maong ang imurang kaugalingon makatabang sa imuha mga paps. Ana na siya gawas lang sa imong mga gihinikanan. Bitaw mga paps, murag taas naman kaayo ni nga video. Daghandi ay kaayong salamat. Og dili ko magdahom og naay mo tanaw ani. Pero bahala na basta importante makablog lang ta. Og makahatag og inspirasyon sa mga nagsugod pa. Maulang na itima ni mga paps bisan ingani rata karun. Dapat gihapon ta magpasalamat sa ginoo matagadlaw.